At one point, naikwento ito sa sambayanan na ang iyong sariling ama ay umalis ng Pilipinas nang alam niya ay namatay ka nung pinanganak, di ba?
Nung pinanganak.
So he left the country. I think you were 18, 19, and you found your father. What is the story?
Well, ganun po. Nung pagkapanganak sa akin, umuwi siya ng Tacloban, and then sinabi sa kanya ng lolo ko na hindi nabuhay because ayaw ng lolo, may lolo's typical Spanyol na, alam mo yon, na nung nakita parang kung sino lang siguro, si Nino.
Tama yon? Oo.
And umalis ang dad ko, bumalik na ng Amerika, na lumalaki ako na hindi niya alam na nag-exist ako, na buhay pala talaga ako. So nung hinanap ko siya, when I was 18, right after ng debut ko, pinuntahan ko siya sa Angeles dahil sabi ni Mama may sister siya doon, si Tita Alice na half American din. So nung pagdating ko, nakita ko si na Tita Alice at doon ko nakilala yung pinsan kong si Antonio Aquitania. That's her mom. Tita Alice is Americana. We're four de. But the dad of Tonyo is Filipino na. Although yung dad ko is half, kasi ang pure American was my grandfather na Air Force pilot sa Clark Air Base nung araw. So nakita ko, may mga kamag-anak pa ako doon, and then nakausap ko na yung dad ko finally. And pinadala, before kasi,
Kumusta? Kumusta yung pag-uusap na yun?
I was very excited. Parang literal na nabuo yung kulang doon sa barahan ng buhay ko. Tapos, okay na ako. Alam mo, Tito Boy, pag hindi mo kasi nakasanayan yung tao na kahit magulang mo, makilala mo lang, okay ka na.
Oo.
Hindi mo naman siya talagang literal na hanap-hanapin na sana, kasama ko siya, katabi ko siya. Although meron, kasi inuwian niya ulit, inuwian niya ako kaagad. After 3 months, nung nagkausap kami, umuwi sila ng family niya from US.
The United States.
Oo.
Oo.
So nagkita kami, nakakalong ako sa kanya, parang bumalik ako sa pagiging little girl.
Pagkabata. Oo. Di ba?
Ay, tingnan mo naman yung storya ng buhay namin.
Oo.
Diba na lumalaki ako na hindi niya alam na may anak siyang ganito <laughs> kaganda.
<laughs>
Napakakapal. May ganito siyang anak. <laughs> Tapos biglang may apo siyang, nagkaapo siyang Daniel Padilla na, diba na, mabuti rin, mabuti.
Oo. Correct. At tingnan mo naman, madrama ang kwento, pero nakangiti ka pa rin.
Oo.
Di ba?
<laughs> Hindi na, hindi talaga.
<laughs> Ikaw yun.
Hindi, oo, hindi.
Ito'y hindi pwede natin hindi pag-usapan because you've been in the news lately, but I'll make it as general as I can dahil maraming tao po ang involved. What do you wanna say tungkol dito sa iyong ex? And in general, are you friends with your exes?
No, we're not.
Ah, talaga?
Ah, with my exes?
Oo.
Lahat friends ko, lahat ng exes ko. Ito pa lang yung ex na hindi pa. But I think naman magiging kaibigan ko yan eventually.
Eventually.
Kasi gano'n naman ang ano eh, 'di ba parang ang pagpapatawad ay hindi naman overnight. So siguro hindi naman ako lang, siya lang yung pwede kong patawarin. Kailangan ko rin patawarin yung sarili ko. And siguro sa part niya, kailangan din niya akong patawarin at pagdating ng araw, magkapatawaran and then maging magkaibigan. Ganun naman ang nangyayari.
Tama.
Oo. At maaari hindi naman na kami din magkita at magkausap dahil wala naman kaming anak eh. Wala, <laughs> kumbaga wala kaming connection na pwede. But for me, para sa sarili kong katahimikan, eh, eventually makakapagpatawad din.
Oo naman. Pero hindi nangangahulugan that you're not gonna fall in love again.
Of course not.
Balik lang tayo doon sa umpisa natin pag-uusap, di ba?
Yes. Walang taong makakapigil na magmahal kang muli.
Totoo yun.
Yeah.
Oo.
Of course.
Lalo na ngayon.
Lalo na ngayon, hello, hi. <laughs> Ah, wala pa ba?
<laughs> Ano ang sasabihin mo doon sa iyong potential next man, boyfriend?
Wala.
Di ba, malay natin, nandyan lang.
Yeah.
Adalahiya, naglalakad-lakad.
Oo nga.
Oo.
Do better.
Ah!
Ah! <laughs> Napakalandi. <laughs> Uy, wag na yan. Hindi ko na kaya yan. <laughs>
<laughs>